Muli, isang magandang araw po sa inyo mga kapatid. At sa ating devotion sa araw na ito po ay matatagpuan natin sa mga awit, chapter thirty-four verse fifteen to sixteen. Ang sabi po dito, Mga mata ni Yahweh sa matuwid nakatuon. Sa kanilang pagdaing, lagi siyang nakatuon. Sa mga masasama, siya'y tumatalikod at sa alaala sila'y mawawala. Praise be to God. Ang chapter thirty-four po ng awit ay isang awit ng pagpupuri dahil sa kabutihan ng Diyos. At ito po ay isinulat ni David during the time po na tumatakas siya kay Haring Saul dahil gusto po siya nitong patayin. At during the time, napadpad po si David sa Gath. Ngunit nakilala po siya ng mga tauhan ni Haring Akis at natakot si David sa kung ano yung kayang gawin sa kanya ni Haring David, ni Haring Akis. Kaya siya po ay nagbaliw-baliwan. But God is so good dahil ang hari na mismo yung nagpaalis kay David sa lugar na yon. So, ang ano po bang uh, makukuha nating aral dito? Despite po of David's brokenness and fear, dahil patuloy po siyang hinahunting ni Haring Saul, makikita po natin na instead na magdwell si David sa sitwasyon niya, magdwell siya sa takot, mas pinili po ni David na purihin ang Diyos sa lahat ng kabutihan na ipinaparanas sa kanya ng Diyos. Mas pinili po ni David na manalangin at umasa sa pagliligtas ng dakilang Diyos Ama sa kanya. And David found confidence and comfort dahil alam niya na God is good, God is a loving God, na laging nakatuon ang mga mata sa mga matutuwid. Na sa mga oras na dumaing siya sa Diyos, siya ay tutulungan ng Diyos, siya ay ililigtas ng Diyos. David also found security knowing that God is just. Amen? Na ang mga masasama kailanman ay hindi magtatagumpay. Because God is against those who do evil, and they will surely face the judgment of God. Amen po. Mga kapatid, are you in a very difficult situation like David? Natatakot ka ba dahil ino-oppress ka ng kaaway mo? Or are you brokenhearted? Are you in pain? Or are you in a season of struggling? In Isaiah chapter forty-three po, sinabi ni Yahweh na lumikha sa iyo, huwag kang matakot, sapagkat ililigtas kita.
Tinawag kita sa iyong pangalan, ikaw ay akin. Kapag dumaan ka sa malalim na tubig, sasamahan kita. Amen. Tumawid ka man sa ilog, hindi ka malulunod. Dumaan ka man sa apoy, hindi ka masusunog. Hindi ka matutupok. Sapagkat ako si Yahweh na iyong Diyos, ang banal na Diyos ng Israel na iyong tagapagligtas. Brothers and sisters, may you find the comfort, confidence, and security through our Lord Jesus Christ. May God bless you all. Shalom.